Tay, pahinga muna, tay.
Palit talaga ng ano dyan. Buo yan, palit yan, pre.
Ano yan? Una ka, ano?
Semplang. Dumulas daw.
Walang naka ano.
Dumulas. Dumulas na kayo, tay?
Eh, pahinga muna yan.
Pahinga po kayo.
Pahinga mo muna.
Pahinga muna kayo, tay.
Lasing ata. Lasing ka ba, tay?
Pahinga lang muna, tay. Pahinga lang muna.
Pahinga ka muna, tay.
Wala namang mawala, tay. Pag pahinga ka, tay.
O, tay, pahinga rito. Wala namang ano sa'yo rito, tay.
Wala na ano sa'yo rito.
Tayo muna.
Baka maano ka, tay.
Baka maano ko,
Hindi namin na ano.
Wala na, tay. Pahinga ka lang muna.
O, tay, baka umano pa kayo.
Tingnan mo, tay.
Pahinga mo muna yun, tay. Dito tayo sa may iglesia tayo. Upo kayo ron tayo sa iglesia.
Sige, tay.
Pahinga muna kayo, tay.
Sige, itutulak lang natin, tay.
Tulak na lang po natin, tay. Sige, tay.
Sige, tay.
Baka may damage kayo sa paa. Eh, tay, may mga sugat-sugat kayo.
Lalim ng sugat mo, tay.
Safe ka, tay. Para safe Ito nga, ano, ang lalim dito.
Sige, para na safe pa lang, tay. Sige, tay.
Tay, ang lalim ng sugat mo, tay.
Kaya mahal ko kayo.
Sige, tay. Pahinga ka lang muna doon, tay. Tara.
Tay.
Pahinga ka muna, tay. Tutulak na lang, tay.
Tay, tulak na lang po namin, tay. Sige na, tay. Tulak na namin, tay. Tayo na, tay.